Kay raming pangarap, minsan natutupad, minsan di para sa atin. Sa mga pagkakataong ito, ako'y nagpapasalamat pa rin. Sa pagsikat ng araw, liwanag ng buwan at bituin, tubig sa dagat, mga puno't bundok, sariwang simoy ng hangin. O kay ganda ng ating mundo, nasisilayan ng aking puso. At sa mga biyayang ito, tupad ng pangarap ko. Tupad ng pangarap ko. Mga bituin sa kalangitan, kailangan bang abutin? Kung liwanag nito't pagniningning ay kaligayahan na sa'kin. Bahaghari pagkatapos ng ulan, halakhak at awiting kay sarap pakinggan, mga taong mabait at mapagbigay, yakap at ngiti ng mahal sa buhay. O kay ganda ng ating mundo, nasisilayan ng aking puso. At sa mga biyayang ito, tupad ng pangarap ko. Tupad ng pangarap ko. Kagandahan, kabutihan, kaligayahan ang hatid. O kay ganda ng ating mundo, nasisilayan ng aking puso at sa mga biyayang ito, tupad ng pangarap ko. Tupad ng pangarap ko.
Kay ganda ng ating mundo.
O kay ganda ng ating mundo, tupad ng pangarap ko.
Magandang araw po sa inyong lahat. Kami ang mga SPG of
Malapit na ang pasukan. Ngunit handa na ba tayo?
Kaya inaanyayahan namin kayo na makilahok sa ating Brigada Eskwela ngayong ika-15 hanggang 19 ng Mayo.
Na may tema,
Isang DepEd, isang pamayanan, isang bayanihan para sa handa at ligtas na paaralan. Tara na! Makilahok na! Para sa handa at ligtas na paaralan sa pasukan!
Video yan!
Okay.